Okay, so ang ituturo ko ngayon ay ang paggawa ng pattern ng pencil skirt na merong slit sa likod. Okay? So, ang mga sukat ay waistline, 35 inches divided by 4 equals 8 3/4. Ang hip, second hip ito 45 plus 1 equals 46 divided by 4 equals 11 1/2. And then, yung haba ng skirt. Okay, so gawa na tayo. So, dito, ito yung magiging center ng likod. Dito ilalagay yung sa zipper. Okay, so sukat lang ako ng 1 and 1/2 ito 1 1/2. Pagkatapos, another 1 1/2. Depende sa lapad na gusto nyo. Dito. Pwede namang 2 inches yan. 1 1/2. And then dito sa taas yung waistline. Ito yung band ng waist. Yan. Ito yung band. Okay. Okay. So, ilagay na natin yung sukat ng waistline na 8 3/4 ang 1/4. Yan. Plus 1 inch para sa dart. Then, magmula dito sa band, ayan, band dyan ha. Down tayo ng 8 inches para sa second hip. Ang sukat ng second hip ay 11 1/4, 11 1/2. 11 1/2. And then, yung length niya ay 20 inches. Mula dyan sa band, 20 inches ang length. Plus to pay na 1 1/2. Okay, so, lagay na natin. Ayan. Okay. So, dito naman, kung ang second hip ay 11 1/2, magbabawas lang ako ng 1 inch para doon sa laylayan. So, yung laylayan ay magiging 10 1/2. 10 1/2. Ayan. So, pag connect na natin yung markings.
Tapos, pa-slant itong tupi. And then, itong side. Yan. Tapos, kortehan lang natin to ng konti. Yan. Tapos, kunin natin yung center ng waistline para makagawa tayo ng dart. Center ng waistline ay 4 and 7/8. 4 and 7/8. Tapos, dito sa baba, 4 and 7/8. And then, magmula dito sa center na to, baba ka ng 5 inches. And then, i-connect na yung markings. Tapos, itong 1 inch, ilagay mo dito para sa dart. So, left, 1 half sa left, 1 half sa right. Then, connect. Ayan. Okay, so ito na yung magiging likod. So, yung slit, magmula waistline, ito, magmula sa band, susukat ka ngayon ng ilan bang gusto mo. Hanggang dito sa 15, ang open. Ay, magmula dito pa sa 15 pababa, open. So, ito. Depende na lang sa gusto ng customer. So, ito yung markings ng slit. Mula dito pababa, open. Gupitin na natin. Ayan. Tapos, dito ka lang gugupit. Yan. Pagdating sa tela, magbigay ka na ng allowance. Sewing allowance. Okay, yan. Tapos ito, itong unang 1 1/2, gugupitin to. Dito, magbigay ka lang ng allowance pataas na 2 inches. Tapos, gupitin mo tong unang 1 1/2. Pag ganyan. Yan. So, ito na yung likod. Ngayon, punta naman tayo sa harap. Okay, para sa harap, ito. So, ito yung likod. Yan. I-fold ko lang to. Fold ko lang to, ah. Yan.
Yan. So, ito, ganyan. I-trace lang yung sukat ng likod. Trace natin yung sukat. Yan, dito. Okay. Yan. Ayan. So, then, alisin ko na. Dito sa laylayan, magbigay lang ako ng additional na 1 inch. Pero dito, wala. So, i-connect natin. Yan. Okay. Yung haba ng laylayan, depende yan sa customer. Kung malaki yung tiyan niya, mas hahabaan mo pa yung laylayan ng harap kaysa sa likod. Ngayon, kung malaki naman yung puwet sa likod, dadagdagan mo yung length ng likod. So, depende sa laki ng puson o laki ng tiyan o laki ng puwet ang haba ng skirt. Okay? So, ito, gawin na natin itong, gawa na tayo dito ng dart. So, 5 inches. Ayan. Okay. Katapos dito, baba tayo ng half inch. Dito, wala na. Hindi niyan gagalawin. Tapos, i-connect natin. Yan. Then, saka natin gupitin.
Okay. So, ito ngayon yung harap. Ito yung likod. Okay. Yan. Okay. So, sana nakatulong ang video tutorial na ito sa pananahi nyo, lalong-lalo na doon sa mga baguhan. O, hanggang dito na lang. Salamat sa panonood.